Enrollment ng pangsyam niyang anak na 18 anyos. Ito si Maria Camila. Ipandadagdag daw po yan sa kanyang tuition fee. Ito daw pong babae ay kukuha ng criminology na kurso. Ayan. At nagbabayad din nga din daw sila nitong tuition fee na 8,000 pesos per sem. So ito mga kapatid, meron siyang video na pinadala. Papakita niya sa atin yung kanyang tahanan, yung kanilang kuprahan, at lutuan nila ng nyog.
Mhm. Mhm.
Maging yung maliit na sari-sari store na sinasabi rin ito ni Ate Normelita at maging mga larawan po ng kanilang napamili sa halagang 2,000 piso. O ito mga kapatid, panoorin niyo po ang buhay at patunay ni Normelita Leti mula pa po sa Catarman, Samar.
Sige. Mm.
Ito po, Sir Ted, yung aming bahay. Ito po. Ito po siya.
Oh, talagang probinsyang-probinsya. Opo, yung picture ng mga anak niya na pag-aaral, meron pong mga diploma.
Po ang aming bahay, Sir Ted. Masabi,
As usual po, sa mga lalawigan, napakapayak ng tahanan.
Maraming maraming salamat po. God bless.
Opo, bagamat payak, malinis.
Ito na po, Sir Ted, Chacha, ang aming
Ito na. Okay?
Kuprahan.
kuprahan. Ito na po. Ito po ang aming pinagkukuprasan. Dito po namin niluluto yung nyog.
Niluluto.
Dito po. Ito po, dito po namin niluluto yung nyog. Ito po yung mga balat niya. Po. Dito po kami nagkukupras. Tapos, yung ano po, yung bao, ginagawa po namin uling. Ito po siya. Dito po namin inuuling. Kasi pang ano din po sa, panggamit din po sa bahay. Ayan po. Ayan po. Ito naman po, Sir Ted, si Chacha. Ang dami ko po. Po.
Meron pala silang sari-sari store at hindi nga nabanggit mismo ng nanay.
Ang ginagawa ko po, nag-iipon po ako araw-araw ng 50 pesos para po sa aking anak na nag-aaral sa Manila. Para pagdating po ng linggo, meron po akong maipadala po siya. Ang aking maliit na tindahan. Dito po kami kumukuha ng aming konsumo po. Pag kami po ay
Ito po yung kanyang pinamili, pandagdag sa kanyang paninda, girl.
Ito mga resibo.
So, pati resibo. So, hindi mo na ginamit para doon sa pang-tuition.
Dinagdag mo.
So, meron po dito 1,219, pati pasahe sa habal-habal. May natira daw po na 711 pesos.
711.
Klaro po ito, ha? Alright. So, naku girl, alam nyo, hanggang 10 o'clock lang po tayo. Baka nanonood sa atin, ito yung mga pictures nila, no? Pati nag-aaral niya anak, lahat, etc. Si Nanay Normelita Leti ng Catarman Northern Samar. Ito po si Nanay Leti. Oh, sige, Nanay, tatawag kami sa inyo bukas. At bukas sigurado ako, mapalad kayo. It's going to be your lucky day.
Wow.
Bukas po yan, abangan nyo, Nanay Leti, ha?
Ba, sakto ha.
Ito hinahanap natin, girl. Itong mga ganito.
Oo. Oo.
Opo, napakapayak ng kanilang tahanan pero malinis. Opo, ha? At totoo lahat ng sinasabi. Totoo lahat ng pruebang kanyang pinadala po sa atin. Ito bukas, Nanay, tatawagan po namin kayo kasi nga po mag-aalas 10 na. Ito, Nanay Leti, salamat, Nanay Normelita.
Normelita.
Opo, salamat na marami. Bukas po, tatawag kami sa inyo. Promise yan. Alright, ngayon, ito ho muna. Kausapin natin si Nanay Sonia. Girl, birthday niya today.
Nanay Sonia, happy, happy birthday!
Kantahan natin ang happy birthday.
Happy birthday to you.
Po, marami
<laughs>
Nay, happy birthday po, Nanay Sonia.
po. Good morning po, Ma'am Chacha, Sir Ted Failon.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Salamat po.
Happy birthday
Maraming <laughs>
Happy birthday.
to you.